Herlene Budol, aksidenteng nakitaan sa kanyang Instagram Live. Viral ngayon sa social media ang Instagram Live ng beauty queen, actress at host na si Herlene Nicole Budol matapos ang aksidenteng pangyayari na labis niyang ikinawindang maging ng mga netizens. Kalat na kalat na nga ngayon sa iba't ibang social media platforms ang Instagram Live ni Herlene na ginawa niya kaninang madaling araw. Mapapanood ang beauty queen na kumakain sa kanyang IG Live dahil kakauwi pa lamang umano niya galing sa trabaho. Habang kumakain ay chumichika din si Herlene tungkol sa ilang mga bagay-bagay hanggang sa bigla itong tumayo para sana mag-CR. Sa kasamaang palad ay aksidente ngang nasilipan ng komedyana slash beauty queen. Marahil ay nawala nga sa isip nito na nakasuot lamang siya ng pang-itaas at naka-high cut black panty lamang siya sa kanyang pang-ibaba. Ikinagulat naman ito ng mga netizens dahil tila bigla umanong may nag-hello sa kanila sa Instagram Live ni Herlene. Maging si Herlene ay nawindang, kinabahan at parang natakot na bumalik sa kanyang kinauupuan nang ma-realize nga nitong wala pala siyang suot pang ibaba bukod sa nasabing high-cut panty. "Tingnan mo nga, nakita ba?" Tanong niya sa mga kasama. Sinilip din niya ang bandang ibaba ng harapan niya. "Nakita ba, guys?" Tanong pa niya sa viewers. Maririnig naman sa background nito ang kasama ni Herlene na tumatawa sa nakakagulat na pangyayari. Agad namang tinapos nito ang Instagram Live, ngunit maraming netizens na ang nakakuha ng kopya nito na ngayon ay kalat na kalat na nga sa social media. Iba't ibang komento at reaksyon nga ang ibinabato rito ng mga netizens. May ilang nagsasabing marahil ay pakulo lamang ito ng aktres upang muling pag-usapan. May mga nakapagsabi naman na wala nang dapat ika-worry si Herlene dahil sanay na umano ang mga taong makita siya sa mga daring na kasuotan, lalo na noong sumali siya ng pageant. May ilan namang kinwestiyon ang kanyang naging kapabayaan. "Bago ka mag-live, magpanty ka muna. Ano ba, Herlene? Itago mo yung kifi mo, ang dilim. Nakapagsuot ng damit, nakapag-makeup, nag-ayos ng buhok, panty wala, samantala halos lahat ng tao inuuna suot ang pang-ibaba. Tapos siya nakalimutan, kalokohan. Alam mo, haharap ka sa camera, hindi ka nagdamit ng maayos, at ngayon iiyak-iyak ka. Baka stand for engage na naman yan. Paputok lang yan para mapag-usapan. Gumagawang gimmick para pag-usapan." So that's it. Anong masasabi mo sa videong ito? Huwag mahihiyang ibahagi ang iyong opinion sa ating comment section.